Ngayon po, ayan, malinis na po dito sa hagdanan. Winalisan na po diyan ni Mama. So, lumawak mga kadilag ang space dito. Soon ay pwede po siguro itong pakustomize ng mga aparador din sa ilalim pero sa kana. At ang unahin po muna yung priority. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay maaga po akong nagising at ngayong araw din po ay may trabaho po ulit dito sa bahay. Bali tatapusin na po nila yung division sa mga kwarto po namin sa itaas. At ngayong umaga po ay ito ang papauna namin ni Mama. Papatanggal na po yung mga porma, itong mga kahoy dito sa may hagdanan. Dahil ito po ay nailagay na yung cable ng internet. Naka-fix na po diyan. Kahapon ay naikabit na ni Kan, yung pong electrician din, asawa po ng pinsan ni Mama. Bali, dito na po namin ilalagay. Hindi na naka-expose yung internet dahil ang ginawa po ni Papa dito ay nilagyan ng mga P V C hose na ang daan ay sa ilalim. O, sa semento mga kadilag. Ayan. Yan po muna ang ipapauna para mamaya yung paglalagay ng taga P L D T ng modem tap tapos ay ng router ay hindi mahirap. Hindi mahirapan. Mm-hmm. Sarap buhay! Patulog-tulog lang si Kilay. Hoy Kilay, gising na, umaga na. Nag-duty ka ba kagabi yan? May muta ka pa ha? Yan po at tinatanggal na yung mga kahoy. <clears throat> Tanggal na po yung mga kahoy. Yan na lang ang pinulik na natitira. <laughs> Kaunti na lang tatanggalin. Maganda nga pala dito sa may ilalim at ari pa-customize. Lagyan ng gawaan ng pwedeng tabihan. Hani mama? Dito ah, sa area na ito. Oh. Lagayan ng sapatos, pwede din. Tanggal na po lahat ng kahoy. Lalagyan po ng tubig ni mama para hindi maalikabok pagwawalis.
Nag-order po ulit ako ng hollow blocks ng karagdagan na ilalagay po dun sa taas. Bali, one hundred pieces.
Much, much, much later.
Yan po mga kadilag at bali, dumating na po yung magkaayos po na itong internet. Naayos na po sa labas.
Oh, hapon na.
Alas kwatro na.
Ay,
Matatapos na din po yun. Nag-aayos nung internet. Yun sa loob na laang. At naririto po si Betty. At yan, nagsipagsibigan na po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. At bali itong aming wifi ay hindi na ikabit dito sa loob. At yung nagpunta ditong technician ay ang sabi po, ang cover lang daw nila yung pagkakabit outside. Kaya wala kaming internet ngayon hanggang gabi. Tapos ay report po ulit ng bago. O tatawag po ulit kami sa technician. So medyo nakaka-stress ang <laughs> service po ng wifi namin. At nakakalungkot. Mahirap silang makontak. Ako po ay nag-report ng relocation ng aming wifi. Ay inabot ng one week bago napuntahan. Tapos ay, ito po, yung pagkakabit kahapon ay may nagpunta din ditong technician. Under din po ng wifi namin. Hindi po din naayos dahil hindi daw po sila naglulusot ng kable dun sa tubo o dun sa P V C na inabang po ni Papa. Electrician daw po ang nagsusuot doon. Tapos ay yun, nag, nagtawag po ulit kami. At naikabit na nga kahapon nung asawa nung pinsan ni Mama na electrician. Di kinabit na po namin. Tapos ay ngayon, ay hindi naman daw po nila makakabit dito sa loob. So kinatlam po niya sa labas. Tapos ay hindi din makakabit sa loob. Kaya na-stress kami nila Mama. <laughs> Hindi man lang sinabi ahead of time na ano po, ah, mawawalan kami ng internet. Dito pa naman po sa bahay, walang T V. Kumbaga kami nanonood lang po sa mga cellphone, ganayon. Kaya nakakalungkot. Sana bukas ay may dumating. Panibagong follow-up na naman.
Meanwhile.
Ngayon po, ayan, malinis na po dito sa hagdanan. Winalisan na po diyan ni Mama. So, lumawak mga kadilag ang space dito. Soon ay pwede po siguro itong pakustomize ng mga aparador din sa ilalim pero sa kana. At ang unahin po muna yung priority. Yung bubungan. At ako po ay aakyat bago po dito takloban sa taas. Yan.
Mataas na po dito ang asintada o yung pong division ng mga bawat kwarto namin. Tatlo lang po silang nakapasok ngayon dahil si Kuya Jerry ay masama ang pakiramdam. At ngayon pong hapon ay parang uulan. Alas kwatro pa lang po. Ay ngayon ay madilim na ang kalangitan. Ito po ang ginawa nila ngayon. Wow! Dito po ay may mga division na. Ito po yung kay Indong na kwarto. Ito po ay saktuhan laang, tsaka tamang-tama kay Indong. Yung pong kanyang higaan dito ay yung single bed, kaya tamang-tama lang po din yung laki. Malaki pa po dito ah. Kasya naman po diyan ang bed ni Indong. Tapos ay ito po yung magiging kwarto ko. Ah, mataas na. Kaunti na lang po at uh, pantay na dun sa asintada ng kabuuan ng second floor. Ganon din po dito sa kay Bibi. Ka-level na din po. Bale yung division na nga lang po ang hindi pa tapos. Dahil isa lang po yung mason. Akin na din pong isasara itong saan? Si Indong ay sinusundo po si Bibi. Baka matagalan pa. Ako na lang magkukuha. Kulang po ng isang bubong dito ah. Yung pala ay naririto sa taas nilagay po nila. Akin kukunin, mama.
Ay, ikaw, ingat ka lang.
Yun na lang po ano yun. At uulan ay wala pa si Indong. At sinusundo naman po si Bibi. Yo.
Ang dating makakakiyat.
<laughs> Ano ka?
<laughs> Pero Nakakate.
Ang dating mga kaya.
Oh, nakakuha na anak, nakatusok.
Ah, hindi ko nga po. Hindi
Tanggalin mo na yung plywood yung akin ng dos por dos na yun. Ba't may dos por dos di, oh?
ilalagay nga nila. Pandong po nila ito. Mama ko. Oh, okay na.
Okay na, okay na.
At dandan baka.
Di ba kinalawat? May kinabagsakan.
Ano pala na kaya mo na yan.
Hindi ano yung panganay things. Alam mo yun, nung kami maliliit pa nila, hindi ngayon ako nagawa ng paraan. <laughs>
Tara na. <laughs> Ay, ikaw ang panganay ay.
Hop, mama, wait. Ako na. Di ako malabo sandal.
Ayan na.
Ako na.
Kung kaya ako ibababa nito kasi lang.
Mm-mm. Mga panahon, mga kadilag na si mama at papa ay nagtatrabaho pareho. At malayo po sa amin. Ay kapag ka may mga pupukpukin or may kailangan ayusin sa bahay, ay ako po ang nagawa. At ako ang nakatatanda sa aking dalawang kapatid. Problema na ito, saan ako bababa? Uusog ko muna ito. Yo! Kinuha ko po dun sa taas at kulang nga po dito ah. Dahil uulan ng malakas iyan. Uy, ang dilim po ay namumuo. Ayos mga kadilag. Akin na lang lalagyan ng toko dito ah. Or ng kahoy. Oh! <laughs> Eh, mga kuwan ha, dahan-dahan ka diyan. Yan po mga kadilag, bali narito na po ako sa baba. So kanina po ay isasara na din dapat talaga yung sa taas, yung sa bubungan. Sasara na po ng mga nagtatrabaho dito. Ay hindi ko po pinasara dahil tuwing hapon po ako ay pumupunta doon sa taas. Kaya yun, nasara ko naman at success. Narito na ako sa baba. At maya-maya ay papunta ako dun sa kapitbahay kay Kala Shena dahil ako po ay makiki-wifi para makapag-upload ng vlog dahil wala nga po kaming wifi ngayon dito sa bahay. Sana na may bukas ay maging okay na po. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!